Hello guys! Hello mga katenis! Um, di po ako makatulog kasi gusto kong tapusin muna tong topic na to bago ako matulog para di ko makalimutan. Mm, so, ang, ang content ko ngayon is about tips. Magbibigay ako ng tips paano gumaling tayo kahit nasa probinsya tayo at mahirap lang. Wala tayong budget. So, tip number one is dumiskarte tayo paano tayo makahanap ng mga resources pang laro kahit ukay-ukay lang, okay na yun. Example, nagbabasketball ka. Huwag ka muna maghanap ng mga mamahalin. Ang importante is makapractice ka. Bili ka muna ng ukay-ukay or manghiram ka muna sa kapatid mo, sa papa mo. <coughs> So, dapat dumiskarte tayo. Lalo na sa probinsya natin, ang mga court ay mura lang. I mean, walang bayad. Mm. So, tip number two is um, practice. Practice, practice, practice. Sino pa ba ang tutulong sa atin kundi ang sarili lang natin? Kailangan tayong magtiyaga, mag-practice. Araw-araw, bigyan natin ng oras para mag-practice. Yun lang kasi yung dapat nating pag-aksayahan ng oras, ang practice. Um, next tip is focus on one sport. Kung ikaw man ay high school ngayon na may potential ka sa pagbabasketball or anong sport ba yan, pagte-tennis, focus ka lang sa isa. Bahala na yung mga barkada mo kung saan sila, naglalaro ba sila ng computer games or kahit anong sport, nagfi-frisbee or ano pa bang sport, basta focus ka lang sa isang sport. Kung ikaw ay magaling mag-basketball, basketball ka lang. Kung ikaw ay tennis player, tennis lang. Kung ikaw ay running, focus ka lang sa isa. Basta focus lang. Darating din yung araw na mag-harvest ka ng mga pagod mo. Tiwala kayo. Tiwala lang based on experience tong mga sinasabi ko.
Mm, next tip is huwag kayong magbisyo kasi yung bisyo nakakasagabal yun sa pag-improve natin. Huwag kayong mag-inom ng alak kasi pag nag-inom kayo ng alak, mapuyat kayo, matagal kayo matapos, wala nang ganang training kinabukasan kasi sobrang tanghali na kayo magising. Basta, di kayo makatraining nun. Focus lang at huwag magpa-temptasyon sa mga bisyo. Yun lang. Next tip is sacrifice mo ang mga bagay na walang kwenta. Like sa gabi, pag-gadget, imbis na matulog ka ng maaga, nagsiselfone ka. Paano ka makapag-training ng maaga kinabukasan? Di ba? Sacrifice mo, i-sacrifice mo yun. Huwag kang mag-gadget pag gabi na. Tapos, ano pa ba? Maaga matulog, mm, kumain ng healthy foods. Yun, isa yun sa mga tip. Tapos, ito pa, isa pa. Kung ikaw ay elementary or high school, huwag ka muna mag-girlfriend, boyfriend, huwag ka magjowa. Kasi sagabal yun sa pag-improve mo. Nakakaubos yun ng time, tapos nakaka-drain sa isip. Darating din naman yun sa tamang panahon, basta focus lang sa sports mo. Yun lang. Mm, siguro yun lang muna ngayon kasi yun lang ang naisip ko based on experience. At mag-share pa ako ng iba pang mga content about sa experience ko, about sa sports, para makatulong ako sa mga kapwa ko taga-probinsya or gustong mag-improve at mag-aral sa Manila at iba pa. Basta related sa experience ko. Para di nyo na ma-experience yung mga bagay na hindi dapat ma-experience para tuloy-tuloy yung pag-success nyo. Hmm. Yan lang muna sa ngayon. Matutulog na ako. Good night.